Mga kabady, kami po ay pumunta ng Stone Kingdom. Nasakupan po ito ng Bulalacao, Oriental, Mindoro. Kung pupunta po kayo dito, dito po kayo magbabayad ng entrance fee sa pintong ito. Kung okay na, pwede na po kayong bumaba. Dito po ang daan. Pagbaba nyo po dito, makita nyo po ang I Love Easy Resort at makita po ninyo ang mga rebulto na superhero. Tulad po ni Superman, Batman, at yung isa po ay si Incredible Hulk. At ito po ang paborito ng anak ko, si Iron Man. At nadaanan na rin namin ang mga sibuyas. At dito po kumakain ang kanilang mga guests. Ito po ang daan papuntang Stone Kingdom. Habang bumababa po kayo, makita po ninyo ang malaking kamay. Sinubukan ko pong umakyat, medyo nalula po ako. Pero sa una lang pala yon. Pero tingnan nyo na mabuti ang kanilang gawa. Malinis at detalyado. At kung pupunta po kayo dito, hindi po kayo magsisisi. Napakaganda naman talaga. Kung view naman talaga ang hanap nyo, dito po busog na busog na po kayo. Sulit po talaga ang punta namin dito. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at pagsubaybay. God bless sa inyo.